Ito ang Kaalaman Studios and welcome back sa ating channel. Kung mahilig kayo sa mga reality shows, lalo na sa Pinoy Big Brother, this is the video for you. May malaki akong balita na siguradong ikagugulat at ikatutuwa ninyo. GMA and ABS-CBN are teaming up again. And yes, you heard that right. Magkasama na naman ng Team Kapuso at Team Kapamilya para sa isang epic collaboration. Ang bagong season ng Pinoy Big Brother Celebrity Edition Collab. Grabe, iba na to. So kung ready na kayong malaman ng juicy details, stay tuned hanggang dulo. Last night sa 24 Oras, inanunsyo na ang GMA at ABS-CBN ay nagsanib puwersa para gawing mas exciting ang bagong season ng Pinoy Big Brother. And guess what? This season marks the 20th anniversary ng PBB. What a way to celebrate, di ba? Ang title ng bagong season ay PBB Celebrity Edition Collab. For the first time ever, magbubukas ang bahay ni Kuya para sa GMA Sparkle Artists and ABS-CBN Star Magic Talents. Imagine, Kapuso and Kapamilya stars living under one roof. So ang tanong, sino ang magiging celebrity host at sino ang mga papasok sa bahay ni Kuya? Maraming pasabog daw ang season na to, malay natin baka andyan ang mga favorite idols natin. Kung naaalala nyo, this isn't the first time na nag-collab ang GMA at ABS-CBN. Nauna nilang ginawa ang Unbreak My Heart noong 2023 at pati na rin ang It's Showtime na napapanood sa GMA. Pero guys, this is the first time na magkasama sila para sa isang Pinoy Big Brother season. Alam kong excited na kayong lahat and ako rin, sobrang hype. I mean, just imagine the challenges, the drama, and the unforgettable moments na siguradong mangyayari sa loob ng bahay ni Kuya. Kung ikaw ang tatanungin, sino ang gusto mong makita sa season na to? Drop your comments below kasi gusto kong marinig ang mga theories at wishlist nyo. So there you have it, another historic collab from GMA and ABS-CBN. Make sure to like this video, subscribe to the channel, and hit that notification bell para lagi kang updated sa latest PBB news. Thanks for watching and as always, stay tuned for more updates and kwentuhan dito lang sa channel.